Wala po multo dito, nanay.
Ay, ang multo tao.
Ay, <laughs> oo. Oo nga naman, oo. Siguro nung kalakasan nito, mga boss, maganda si nanay.
Oo.
Kasi kitang-kita naman kay nanay, oh.
Oh, no.
Artistahin siguro si nanay.
Oo.
Ha, nay, ano, sa tingin nyo?
Ah,
Artistahin si nanay. Sinong mas maganda sa inyong dalawa ni nanay?
hindi, hindi lang ako nagme-makeup eh.
Ah, <laughs> nanay, sino po mas maganda sa inyo? Ni ate? Oh.
Eh, talaga ito, kahit hindi.
<laughs> Hindi, pareho naman si nanay. Kasi kitang-kita naman.
Ah,
Boss, this is Boss RG TV here. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Torre First, mga boss, upang bisitahin nga natin ang ating kababayan na katulad nila nanay, na dalawa lang po sila dito sa isang tahanan, mga boss. Wala po silang kasama dito, mga boss, dahil silang dalawa lang na magkapatid.
magkapatid.
Opo. Sila nanay ay ilang taon na po kayo, nay?
79 po.
Yun. Si nanay 79, kayo po?
77.
77 po. Yun. So, yun mga boss, at napasyalan nga namin sila dito. Ay, ano pong pangalan nyo?
Remy po.
Si Nanay Remy at saka po si Nanay Ani.
Ani.
Yan. Si Nanay Ani at saka si Nanay Remy. Opo. Nanay, kamustahin lang po namin kayo. Makipagkwentuhan lang po ako. Kamusta po kayo dito?
Okay lang po.
Okay lang po kayo dito. Kahit wala po kayong kasama, nanay?
Oo. Ani mo yung may kasama ko, mahabang kamay.
Hindi po kayo natatakot.
Hindi po.
Wala po multo dito, nanay.
Ay, ang multo tao.
Ay, <laughs> oo. Oo nga naman, oo. Dito po ako, nanay. Upo ako dito, ha. Upo, makikipagkwentuhan lang ako, nanay, sa inyo. Oo.
Teka, baka ba?
Oo, makipagkwentuhan lang ako.
Natuluan ng tubig.
Ay.
Natutuluan ng tubig yung ilaw kanya inalis ko na.
Nay, upo kayo dyan. Upo kayo. <clears throat> Upo. Oh. Nay, dito kayo, usap kayo dito. Yan. Kamusta po kayo dito, nanay?
Okay lang po.
Okay lang po kayo kahit wala po kayong kasama.
Opo.
Ano po ulam nyo ngayon?
Nagigisa po ako ng puso ng saging.
Ang sarap naman. Saan nyo nakuha na?
May sa likod.
Ay, may mga tanim po kayo dyan. Ah, yun. Siguro, nanay, ang inuulam nyo lagi, siguro gulay, ano?
Opo.
Kaya malakasan yung pangangatawan.
Hindi. Siyempre, kami may edad na. Hindi na pwede yung karne-karne. Mas gusto ko pa nga yung isda, gulay eh.
Wala pa yata kaya ba?
Opo, mas maganda yun, nanay. Pero sa karne po, lagi madalas po kayo.
Hindi po.
So yun mga boss, nandito nga sila nanay, oh, nasaksihan natin, malakas pa ang kanilang mga pangangatawan. Si nanay, 70, 79 and
9.
76.
76, 77. 2 years lang ang kanilang agwat. Nandito po kami ni Ka Omar Vlog. Opo. Dahil meron po kaming regalo sa inyo. Meron po kaming ibibigay na munting regalo para sa inyo po.
Ay, ang nagkuhan sa inyo si Flor.
Opo, si dalawa po kayo ni nanay.
Yung nga Opo.
Oo.
Yun po ang hinihintay nga namin.
Mabuti naman po yun.
Yun lang naman ang inaantay.
Hindi po kayo nababaha dito? Walang baha?
Meron konti lang doon sa likod.
Hindi naabot dito na.
Hindi po. Sa awa ng Diyos.
Hindi po. Nawa ng Diyos naman. Mm-hmm.
Kung hindi lang namatay yung amo ko, nandun pa siguro ako sa Manila.
Saan na? Saan po? Saan amo niyo po? Ano po kwan doon?
Namamasukan po ako nakatulong sa bahay.
Saan po kayo sa Manila?
Sa Manila, sa may Green Hills.
Green Hills.
Matagal po kayo doon, nanay.
Oo.
Ilang taon po kayo na doon?
Almost 32.
Si nanay siguro nung kalakasan nito mga boss. Maganda si nanay kasi kitang-kita naman kay
Oo.
Oh no!
nanay, oh. Artistahin siguro si nanay.
Oo.
Ha, nay, ano sa tingin nyo?
Oo.
Artistahin si nanay. Sinong mas maganda sa inyong dalawa ni nanay?
Hindi, hindi lang ako nagme-makeup eh.
<laughs> Nanay, sino po mas maganda sa inyo?
<laughs>
Ni ate? Oh.
Eh, talaga ikaw kahit
<laughs> Hindi, pareho naman si nanay.
Hindi.
Kasi kitang-kita naman sa kanila nanay. Tsaka napaka bait ng ating mga lola. Nanay, ano po ba ang trabaho niyo noong kalakasan natin?
House girl din.
Saan po kayo nagkukuhan, nanay?
Sa may Angel Fuente.
Ay, hindi.
Manila po kayo din.
Hindi, dito lang kayo nititira kami.
Hindi nung kalakasan mo.
Opo, nung kalakasan niyo, nanay.
Di ba
Ano?
Eh, hindi sa Manila din.
sila,
No, sa
Kasi may nandito sila, tatay namin, nanay namin.
sa may Angel Fuente, ma'am, I share.
O di, kami naman ang lumakad.
Paano sila?
Ganon. Naiwan sila. Nung matanda na sila, eh wala na, dito na kami.
Ito na talaga yung bahay niyo, nanay. Simula't bata pa kayo, ito na talaga.
Ay, hindi po.
Hindi.
Ito, yung naninirahan pa ako doon sa amo ko, yung umutang ako sa kanya.
Kawayan lang noon.
Kasi noon, nakikitira lang kami dyan sa tiyahin namin. Sabi naman yung tiyahin namin eh, magpagawa kayo ng maliit na kwan dito. Ano ba yung sipi? Sipi sa Pangasinan, Ilocano? Sipi, Pangasinan.
Ah, kwarto-kwarto.
Kwarto, parang
Oo, oh, kwartong maliit. Kanya,
Nagpagawa kami yung kawayan.
nagawa yan dati.
Ah,
Anong pamilya sila, Lola? Anong pamilya po kayo?
Anong pamilya po?
Paglibuan.
Ang Libo.
Buwan. Nanay, napansin ko yung nasa likod niyo, matagal na ba yan?